fronts bug time check 4.38 apa oh, audio Hi guys it's 5:10 AM kami mabini dagat, garo, dagat sa Hi oh, oh, municipality of pantay dito pa ay see you on our next stop Five one plus five thirty ah five <laughs> forty. Okay, time check five and we're here at Oriental. kita Good morning. Good morning. Hi. Stop over mo na. Kasi nag-init pa. Ano ba si Kwate? Salamat. Ayaw na yung asok na. Masa yung lang gising na ito. Gatas. Ako yung ano Ako na ko ang sikwate Makiinom Ano yung Pati daw.

Wala <laughs> niyong kitang mo sa Asa tayo, Karandir? <laughs> Bukul. check. It's 7 o'clock in the morning. Stop over muna para manghihit. Di. Di mga makalalo kaya Stop over muna guys. Hala.

time, dear? Time check. 7.21 a.m. Sleeping dinosaur. Asa sleeping dinosaur? Yup. Yeah. <laughs> yep. Ano yung dahi? serve. Oh, ano okay. uh -huh. yung serve. Nga, Dito nga namin na pagpasyahan na mag-overnight. Pwede na yung motor sa lagdoh? Hindi Hindi naman yung sa to na? Oh, sa so